Ah, galing batsi ah. Kanina pa to? Kanina pa to? Ano? Sarap pong pangita.
Gagmay.
Eh, sakto ron, tumal ron.
25 lang sa ate, oh.
Ha?
Yung sa'yo, galing Romblon yan.
Benjing kuha nga katagas mo lagi ana.
Hindi yan. Simihan yan.
Simitambok.
Pero hindi naman.
Gwapo man oh. Niwang lang. No? Gwapo man ang baboy. Niwang lang.
Hindi, atuin yan eh.
Ha?
Ito yung kalahati mo eh.
Yung buwing. <laughs> Payat lang ba ang baboy oh? Yan guys, dito na yung baboy natin, isa lang. Hindi tayo makapagpakatay ng marami gawa na sobrang tumal ng baboy ngayon. Yan. Sila kalahati, kalahati lang sila oh. Yan kalahati, yan kalahati. Sa atin isa. Yan guys, pagbukas na tayo. Medyo maliit itong baboy natin ngayon kaysa kahapon. 81 lang to ngayon. Kahapon ano yun, 90 plus. Yan, sakto lang to dahil matumal naman. Hindi naman kabilihan ngayon. Yan. Kaya unahin muna natin ito pagkalas ng laman loob. Ano, wala na talaga? Wala na mapipiga? Bago tayo magkalas ng baboy. So, isabit na natin itong ano. Ito yung laman ng laman loob. Kaya tawag namin lomo. Baga. Ito, atay. Tanggalan natin ng ano. Daming lamok. Apdo. Yan. Linis.
Eh, wala mo yung sobrang.
Ang liliit ano?
Ulitin, ano, 24?
Payat. Payat.
24? 24 lang binigay sa akin.
Dapat isang buo na lang ginawa mo.
Hindi ko naman alam eh.
<laughs>
Eh, wala namang mag-iibinatad lang. Pwede mag-isang buo eh. Wala na ko nagababoy.
Wala nang baboy. Liliit ng baboy. Ganda ng isaw. Ano? Anong timbang yan?
Wala, wala po.
<laughs> Liit nga, lahat ng natin. Ito lang isang buo ang malaki oh.
Ba't ilan lang baboy niyo? Che, kalahati lang? Marami yatang tira kahapon. Ah, ngayon, sobra naman sa liit. Nagrereklamo siya, ano.
Reklamo ka na naman kaya sobrang liliit. Malalaki, sasabihin niya, malalaki.
Ha?
Bili daw siya kape.
Wala na talagang ano ngayon, wala nang Sabado, Linggo. Tumal eh.
Wala na, hindi na makita.
Yan.
Hindi babalik din yan.
Kailan?
Medyo bumaba na lang.
Sobrang mahal kasi.
Ah, hindi ako nagkakape puta. Mangingitim ako nga.
<laughs> Yabang.
Tawag puta. Mangingitim ako sa kape. Hayop na yan.
<laughs> Papalibre.
Oh.
Bakit? Nababawa ko eh.
Hindi, nalilitan.
Buti nga may naabutan pa ako sa Roblo isa.
Malit pa, boy.
Bukas, sabihin mo kung malalaki ang baboy.
Maliliit nga rin, maliliit kaya.
Maliliit. Okay lang yan. Tumal naman ano, tagors.
Ayaw ko na nga kumuha doon sa daanin.
Sabi ko sa'yo eh, hamak na araw, mag ano ka ng ganong kalalaki.
Sabi ko, daanin lahat. Puro angal ng mga customer.
Ay talaga, kay tumal eh.
Nahirapan din ako mamili kaya sobrang liliit.
Ngayon. <laughs> Hindi ba maintindihan?
Wala na matutunguhan sa mga customer. Ang laki kasi ng binaba mo ko kanina eh. Dami namin tira.
Meron na. Ngayon, balance.
Balance ng 20.
Balance. <laughs> Balance 20.
Eh ngayon, maliliit, wala na kayong magiging rason yan. Dahil yan talaga, ginawa.
Bakit? Sobrang liit naman ang binaba mo.
Ginawaan ko na ng paraan.
Anong liit?
Anong kikipain na?
Sabi nila, marami daw.
Diyan na lang yan kay Toto.
Ay, ito ko yan!
Baba nung ako ng dugo, isa. Kaya dalhin ko doon sa kabila.
Wala na nga, boss.
Wala na?
Boss din.
Eh,
Parang sapat sa dugo, nagtipid kayo ngayon.
Ubus.
Naubos na ito, boy. Wala talaga.
pag marami naman, ayaw din.
Maliliit kasi baboy eh.
Kaya pansot na to. Eh, pag marami, aayaw.
Ba't may ano, may...
Ngayon na wala.
Ito nga lang yung ano ko, sabi ko yung gagawin ko dito.
Ha? Okay na. Okay na.
Bilis naman na yun.
Nakahurot umig hapon. <laughs>
Ano na para maubos na sabi ni Inday. Ano na yung kay Kuya Toto?
Kaubos ka tapon.
Si Kuya Bin ang walang order.
Sakto ra.
Wala siguro ng baboy.
Baka maraming tira kahapon. Ha?
Oo, ito na.
Maubos na daw sila.
Eh, yung taga-tinda niya, mga ano eh.
Magtaka nga ako, ang dami tira eh.
Sabi,
Eh, wah.
nakakala mo tayo silang hindi ka mabalian yan.
Kakalabitin ka lang yan. Ewan ko, nasa tindero na niya yan. Wala rin sa ayos ng taga-tinda. Ewan. <laughs> No comment. No comment.
Men.
Parang baguhan. Parang baguhan.
Hindi may mga balot pa po.
Hindi marunong, ewan, basta.
Pumal na nga. Nalo pa pinupumal.
Ewan.
Pero ba't sila, nag-ubos man sila, tapos ako, dami tira nila.
Dalawang pisto ni pare.
Tapos magkaisikimbang na din sila kay...
Kung maraming tira, oh, magkalahati, magbawas.
Lunes, mga daanin ng baboy.
Lunes?
Oo.
Asa man mo makuha dai?
Doon na naman, kukuha na naman tayo ulit doon sa tindahan.
Eh, ano problema? Ano problema? Ma.
Hindi pwedeng hindi natin kuhaan, pre.
Oy!
Anong walang-walang baboy, sino nagsupply sa atin? Siya lang.
Yon.
Oo.
Hindi man.
Saan-saan ako manggilap ng baboy, siya lang ang mayroon. Kaya baka magtampo sa atin eh.
Yan ang maganda. Pag malalaki ang baboy, sabihan mo na sila, oh, bukas malaki ang baboy, ganon.
Biglang mawala ng
Para makapagbawas sila.
para makapira.
Yun.
Pero wala.
Kasi kaysa biglain mo, ako, balance malalaki. Balance malala.
Wala na akong ano pre. Paano nakakapag tayo magsaing ito? At puro na abono doon sa ano, mga balance.
<laughs> Talaga.
Sakit sa bulsa, wala na ano, wala na kakapag tayo mga abono.
Putla ba?
Di kakain din naman tayo ah.
Medyuhan, medyuhan.
Init kasi, oh.
Hindi, sa ano yan? Sa pagkatay yan.
Kaya pala no, kailangan talaga kalasin kagad, no?
Hindi, sa pagkatay pati yan. Men. Lagi naman akong nagkakalas ng ano.
Patay.
Anong oras na?
Palo, hindi masyado.
Masyadong mainit.
Mainit ang kawa.
Nalublob ka agad.
Hindi na pala magawa ng ano dito. Mga sa labas.
Si Miloy, bilang na pulsuhan naman na. Miloy? Kay kuya? Nakasay sintas mi kuya na. Yo mandawata din eh. Sa Manila man ana si Miloy. Say sinta ang gastos kini. Tama.
Oh. Kurso.
Si ang nagdaya sa ospital si Adi. Eh si Adi man toy sa diha pa si Adi. Wadawata din niya, wadawata sa gagmay nga ospital dito sa akong ospital kita ya.
Hindi nga dapat ganun mo.
Gano'n pa
Oo.
Ako nga, panaga ang nahulog.
Kutsil. Oo. Ba, diri sa pila ka tawo na kunan, igsoon ni Agnes, anak ni Kuya Dodong Victor na taga kag Sundang. Unsa ka tupong iska tawo ni kuya nga na four fingers yata.
Laslas.
Gilingan.
Ay, oh.
Dugmok oy.
Ha?
Dugmok.
Nga, dali rin, boss.
Wa man siya paputol, gipadugtong raman bisag dugmok lang bukog.
Pero okay, okay pa rin.
Nag-ana na hinuon siya pirmi. Nag-ana. Dili na malihok-lihok oy.
Hindi mo na ako pala ng ano.
Ano?
Kulay na pula.
Anong ganito?
Wala ka dyan.
Gana na yung kuno kay Boss B. Probinsyang probinsya ang style sa bayay nimo dito ba?
Ha?
Sa style sa imong bayay dito, probinsyang probinsya.
In-style ko nga talaga probinsya kasi malamig doon.
Oo, oh, malamig.
May duyan pa ako doon.
Wala ba na akong kasama magpasyal doon? Sarap doon magkatay-katay ng manok.
Oo. Eh, tama-tama sa sunod mga buwan kasi
Yun ay, nagkakatay mga kapitbahay mga manok.
<laughs> News.
Bigyan na natin paa.
<laughs> Giatod. Di takauli na mapreso tanang giatod.
Eh, pati na, hindi mo.
Ah.
Gawa ko manok.
asawa niya.
Hindi mo itilaban. Hindi mo ito manok.
Ano?
Ito, Batangas dati nag-alaga ko ito baboy ko. Ang manok kami sa pabo, pato.
Ah, mo ni gagana sa probinsya.
Ako nag... Taga ito lagi na namin ito.
Kapayas daw doon.
Bayaw, mag-ihaw. Ako pa'y nag-ihaw. Ilapang na itong sobra.
Ba, trabaho ka sa una sa kuan?
Kaya, ihaw.
Ah, katong kuan? Farm?
Pero pabuo.
Sabi ba, ako dito mga
Yawa.
Mo gana sa probinsya. Kabuhi kag.
Yung buko baboy.